AKLAS nagsalita na sa pagkatanggal niya sa P S P at binastos pa nito ang asawa ni Phoebus, so tara. Nagtrending na nga ang issue sa pagitan ni AKLAS at Phoebus dahil nga naglabas ng official statement ang P S P na diretso na si Shehyee sa semifinals na dapat ay si AKLAS pa ang makakalaban niya sa second round ng tournament ng Matira Mayaman. Kinagalit ni AKLAS ang hindi maayos na pag-promote ng laban nila ni Invictus. Tinira niya ng tinira si Phoebus sa social media dahilan para matanggal siya sa tournament ng Matira Mayaman. At kagabi nga lang nag-post si AKLAS ng mga saloobin niya at nag-video pa ito. Inopera niya umano ang mga M Cs na kasali sa tournament ng Matira Mayaman na huwag nang pumunta sa mga paparating nilang laban. Babayaran na lang sila umano ni AKLAS ng doble sa matatanggap nila sa P S P. Umabot pa sa binastos ni AKLAS ang asawa ni Phoebus.
Gagi, off yung ganong galawan, yung mga galawan nila. Wala yung quiz, walang kwenta yun. Yes! Hindi natin nandiyan na, hinihintay ka. Di ba? Tol, pag ganto-ganto lang ako, pakengkoy-kengkoy lang ako. Tol, aba, may prinsipyo at dignidad to. Hindi to kagaya mo. Hindi ko, hindi to kagaya ng mga bata mo. Gagi, pakengkoy-kengkoy lang ako. May prinsipyo at dignidad to. O ano? Ilan ba, magkano ba yung ano? Magkano ba yung mga M C mo? Bayaran ko na pag nakasot ko to. Kaya ko kayo bilhin lahat eh. Ayoko lang gawin. O ayan o. Tangina nyo. Gusto nyo ba bilhin ko na kayo? Magkano ba? Sino uunahin natin bilhin? Sino ba yung pinakamukhang pera sa kanilang lahat? Yun yung bibili natin una. Ang gagawin mo lang, hindi ka lang pupunta sa laban. Babayaran kita, magkano ba yung sinagasol? Isang daan libo. Babayaran kita two hundred K. Dito ka pupunta sa bahay. Mag-i-scatter tayong dalawa. Dito ka lang sa bahay. Uuwi ka. Pagtapos na yung event nila sa Dasma, uwi ka na rin. Di ba? Oo. Ano? Sino gusto nyo unang bayaran natin? Ha? Sino gusto nyo unang bayaran natin? Si Shehyee! Mataas si Shehyee! Sa three hundred thousand daw yon. So, five hundred thousand kailangan natin dyan. Sa August pa naman. Paghahandaan natin kalahating milyon. Shehyee! Walang problema. Pali. Paghahandaan ko yan. Huwag ka sisipot sa laban mo. Dito ka pumunta. Mag-scatter tayo dalawa. Oh.
Di ba? Oh, game! Sino ba? Si Lanceta? thirty mil? thirty mil lang daw yan eh. Oh, thirty mil! Gagawin kita sixty K. Total, bansot ka naman, sixty K ka lang. O seventy-five kasama extra P. seventy-five K. Huwag kang sisipot sa laban mo kay Sak Maestro. Okay? Okay? O ikaw, Sak Maestro. Balita ko seventy-five K ka daw. Gagawin ko isang daan. Huwag kang sumipot sa laban mo kay La- La- Lanceta. Dito kayong dalawa sa bahay. Ha? Rekta kayo sa bahay. Pagsasyabuhin ko kayong dalawa. Si Lanceta sa si Sak. Sa si Sheyi. Sabay-sabay kayo. Okay? thirty K lang si Lanceta, gagi. Gagawin ko sa seventy-five. Ano, magkano? Si Lanceta, pakitag. thirty K? thirty K ka lang daw, Lanceta. Gagawin kita seventy-five. Dito ka sa bahay ko pumunta. Ano? Magkano? Sino si Sheyi? three hundred K daw eh. O gagawin ko five hundred K. five hundred K. Huwag kang pupunta sa semis. Dito ka pumunta sa bahay. Oo. Ilalive ang pagsasyabu ni Sak. Ilalive natin. Basta pumayag siya. Si Sak sa si Lance. Eh si Sak seventy-five daw. Gagawin natin isang daan. Si, tangina si Lanceta ka, thirty lang, nakakaawa eh. Gawin na natin isang daan. No, thirty? Tangina ko yan. thirty K ka lang, Lance. Tangina, tinatarantado ko naman ni Boss P. thirty K lang bayad sa'yo. O, so nakakuha ka? eighty kasi may bonus. fifty K. Oh, o sige, gagawin ko. <laughs> Gagawin ko na ano? Gagawin ko na isang daan. Gagawin ko na isang daan libo. Sarado na natin sa isang daan libo. Oh, gagi ako bahala sa'yo. Six thread, mahirap bayaran nyo. Mataas presyo nun. Mamumulubi tayo dun. Hanggang kay Sheyi lang tayo. three hundred K, gagawin ko isang daan libo. Oy! Lanceta, magkano ka daw? Pinapatanong ng boss ko. Ikaw daw uunahin. Lanceta sa kamot. Magkano raw kayo? Pustahan tayo! Pustahan tayo! Magtitinda ng ticket sa Cavite. Si Mot sa si Kram, si Kiram. Sa Davao naman, si Sixto at si Sak Maestro. Tangina Battle M C? Ginagawa yung tindero ng ticket? Yeah! Tangina! Kadiri kayo! Imbes battle yung inaatupag, pagbebentahin mo ng ticket? Gago ka na ba? Ulul!
Tangina, tablado ka sa Visayas. X ka sa Visayas. Sa Mindanao, subukan mo. Huwag kang pagasol-gasol sa Mindanao. Tangina, titirahin ka ng mga tropa ko doon, gago. Ang dami kong tropa doon. Baluarte ko rin yun. Tangina ka. Isang kalabit lang, kuys. Dali ka, gasol. Yun lang. Yun lang. Aklas is everywhere, bro. Burahin nyo video. Hindi nyo kaya burahin, di ba? Wala pala kayo eh. Burahin nyo! Burahin! Burahin nyo yung video! Burahin nyo! Ginagatasan nyo pa eh! Sus! Burahin mo! Gasol! Ano gasol? Bati na ba yung asawa mo sa si price tag? Yung asawa mo mukhang bakla! Yung asawa mo sobrang tangkad eh, no? Parang basketball player. Babae ba yun? Bakit yung suso niya parang semento? Babae ba asawa mo? Bakit yung suso niya parang semento? O parang semento yung suso niya eh. Kaaway ni Price Tag sa Gapo, yung asawa mo. Ah!